Na tayo ngayon sa loob. Unang-unang gagawin mo, pag upo mo dito sa loob, hahanapin mo kung saan ka komportable.
Komportable umupo, sir.
Di ba? Adjust mo na muna tong upuan. Kahit huwag ka muna magsi-seatbelt. Okay? I-adjust mo tong upuan nandito sa ilalim.
Opo, sir.
May bakal yan, hilahin mo lang. I-adjust mo. Then, sukat mo yung paa mo doon sa tatlong pedal kung komportable ka na.
Komportable.
Pag komportable ka na, check mo ngayon yung side mirror mo, dalawa. Dito, yung isa. Pag okay na siya, okay, saka ka mag-seatbelt.
Seat.
Okay, seatbelt tayo. Okay. Seatbelt. Seatbelt ka, sir. Pag naka-seatbelt ka na, check mo ngayon yung cambio kung naka-neutral.
Yung cambio, sir.
Then, check mo yung aircon, dapat naka-off. Okay. Then, press mo yung clutch sagad.
Tapos push start.
Then,
Start, sir.
pindutin mo na tong push start niya.
Tapos tanggal clutch.
Tanggalin mo na yung clutch.
Baka masunog, sir.
Okay.
<laughs>
Huwag mong sanayin, lagi nakababad yung paa sa clutch ha. Lalo na kung nakahinto ka sa traffic.
Opo, sir. Naka-neutral dapat, sir.
Naka-neutral, tapos yung paa sa brake lang.
Handbrake.
Kung gusto mong tanggalin yung paa mo sa brake, itaas mo tong handbrake natin.
Hand. Handbrake. Taas, sir. Pindot tapos ano.
Okay. Buksan natin yung aircon natin, dahan-dahan. Medyo lumamig tayong konti. Ito yun, yun yung tama. Okay. Painitin muna natin konti yung makina natin. Okay, punta naman tayo dito sa dashboard. Ito yung kanyang, ano to sir?
Ano dyan?
Ito yung kanyang speedometer.
Speed, ay, speedometer.
Yung bilis takbo natin.
Speedometer. Speedometer.
Yung nasa kaliwa niya, ito yung kanyang R P M.
Or yung revolution per minute.
O yung revolution per minute kung tawagin po natin.
Revolution.
Okay? Ito naman sa kanan, yung gas bar natin at yung
Sport. Yung sa two range.
range ng gas natin kung ilang kilometer pa.
Kung
Okay? Yung pwede niyang takbuhin sa ganyan dalawang bar na gas po natin.
bar.
Okay? Pag pinindot mo itong dalawang beses, lalabas naman yung mileage niya o yung odometer niya.
Odometer.
Kung ilan na yung tinakbo na.
Kung ilan na yung tinakbo.
Okay? Ito yung ating steering wheel.
Odometer. Steel.
Ito. Okay. Then, sa side mirror natin, sa adjustan ng side mirror natin, dependent na rin siya. Ito, pag pinindot mo to, magpo-fold yung side mirror natin. Pag pinindot mo uli, bubukas naman siya.
Pero pwede mag-manual, sir. Na ano.
Hindi.
Ay, bawal.
Hindi pwede. Okay? Dapat dito. Then, ito naman, kung i-move mo siya, i-adjust mo yung kaliwa, left. Ito yon. O, tingnan mo, sir.
Ah.
Ito, papasok. Then, yung kanan naman, kung gusto mong i-move, gusto mong ilabas, papasok.
Yan. Ganyan lang, pag move niyan. Then, ito nga pala yung switch natin ng
Sa signal light, sir.
signal.
Signal.
Okay? Pag hinila ko yung pababa, sisignal kaliwa.
Sa, sa kaliwa.
Pag itinaas ko yan, sisignal naman yan ng kanan.
Sa kanan.
Okay?
May
Pag ibabalik natin sa neutral, baba mo lang.
baba lang, sir.
Flashing, pag pinitik mo to,
Yung sa dim light, dim light.
ayun yun, sa harapan, tingnan mo.
Headlight, sir.
Ito yung tinatawag nating flashing light.
Ah, flash.
Ayun. Kahit naka-off siya, pag pinitik ko to, kikindat yung dalawang ilaw sa harapan natin. Ayun, headlights.
Ay, hindi si kindat lang na ano, sir.
Kindat lang. Hindi siya i-stay.
Hindi yung i-stay, sir.
Oo. Kung gusto mong i-stay siya, unang ikot, park lights, pangalawang ikot, headlights.
Headlights.
Kung gusto mo ilagay yan sir sa high beam, push mo to pababa.
Yung sa gitna, sir. Ah.
And indicator niya, ayun, yung kulay blue na yun na ilaw.
High beam.
Ibig sabihin po niya, naka high beam tayo. Kung ibabalik natin sa normal, low beam, taas mo ulit, kunti. Ito naman, gitnang to, ito yung sa ating fog lights.
Fog.
O sa fog lamp natin, ha? Ito yun. Off natin.
Sa hamog.
Oo. Then, off na natin. One, two. Ito naman, yung nasa kanan natin, bahagi, ito naman yung switch ng wiper.
Sa wiper. Oo, <laughs> wiper nga.
Diba? Ito naman yung sa wiper natin.
Wiper.
Ayan, oh.
Sa likod tsaka sa harap.
Pag kinalabit ko yung pataas, bubuga ng tubig yan.
Bubuga ng tubig.
Ayan. Pag malakas yung ulan sa highway, dalawang beses may baba para bumilis siya.
So,
Kung paambon-ambon lang, isang baba lang, isa-isa lang ang wipe niyan.
isa-isa lang yung wipe.
Okay? Ito yung ating rear view mirror naman.
Rear view mirror.
And ito yung gear selector natin. O yung kung tawagin natin ay cambio.
Gear select. Cambio.
Okay? Ito naman yung ating handbrake. Okay? Every time na imumove mo tong cambio mo, lagi ka dapat sir nakaapak sa clutch. Ha? Huwag mo kalilimutan.
Apo, sir.
Kasi pag hindi ka umapak sa clutch, hindi yan papasok. Pag pinilit mo yan, gagaralgal yung makina natin. Okay? At matigas ipasok to. Okay? Ang gamit po ng clutch natin, tuwing magdadagdag or magbabawas ka ng gear.
Gear.
At kung Hihinto ka na or full stop ka na.
Hinto, sir. O full stop.
Kailangan isagad mo na muna yung clutch bago mo apakan yung brake mo.
Brake.
Huwag mong gagawin, sir, na mabilis yung takbo mo, aapakan mo ng sagad ang clutch, saka ka magbe-brake unless emergency.
Kaya is- iba yung, may ano sir na ano no, uunahin yung brake bago mag-clutch.
Yes. Pag mabilis yung takbo mo, sir, at gusto mong bagalan yung kotse mo, una, iangat mo yung paa mo dun sa gas pedal.
Brake muna bago clutch.
Tanggalin mo.
Tapos brake na.
Tapos, dampi-dampi ng paa sa brake.
Lilipat sa clutch. Brake.
Bagal, bagalan mo. Then, kung gusto mo magbawas ng cambio, mag-clutch ka. Pero kung hindi naman, dito ka lang sa brake.
Opo, sir.
Pag ihinto ka na at mabagal na, sagarin mo na yung clutch, then saka mo apakan yung brake.
Brake, sir. Brake.
At pag huminto ka, kapaagad to, lagay mo sa neutral bago mo angatin yung paa mo sa clutch.
Neutral.
Huwag mo nga angatin yung paa mo sa clutch na hindi ka pa nakakapag-neutral.
Nakapag-neutral.
Kakadyot yung kotse mo at mamamatay ang makina.
Tapos mamatay na makina.
At pwede ka pang makadisgrasya kung nakatutok ka.
Ma-discretion.
Kaya iwasan mo magtututo ka sa sinusundan mo, ha?
Nakatutok sa bumper, sir, no? Opo, sir.
Okay? Pinaka-safe distance niya sa harapan,
three meters, sir. Opo. Eh, yung, yung kita sa side mirror.
pwede naman natatanaw mo yung plate number niya.
Opo, sir.
Kita mo yung plate number niya, ha? Safe distance pa yun. Okay?
Pwede din yung ano, sir, no? Yung sa side mirror niya kita.
Oh, pwede. Okay?
Lalo na sa mga bus, sir, tsaka truck.
Oo. Kasi mga blind spot yan.
Opo.